Sa twenty twenty-five, ang mundo ay magpapatuloy sa paglalakbay nito sa isang landas na minarkahan ng isang nakababahalang kawalan ng takot sa Diyos, isang kalakaran na ipinropesya sa Aklat ng Pahayag. Isa sa mga pinakamahalagang sandali sa aklat na ito ay ang proklamasyon na ginawa ng tatlong anghel na sila ay lilipad sa kalangitan, makikita at maririnig ng mga tao sa buong mundo. Ang mga anghel na ito ay tatawid sa mundo na naghahatid ng mga mensahe na magtatakda ng tono para sa huling panahon. Mula sa mga tuyong rehiyon ng Saudi Arabia hanggang sa mga isla ng Mauritius, makikita at maririnig ng lahat ang mga ito. Sa Kabanata Partis ng Apokalipsis, mga bersikulo six hanggang eleven, mababasa natin, "At nakita ko ang isa pang anghel na lumilipad sa gitna ng langit, na taglay ang walang hanggang ebanghelyo upang ipahayag ito sa mga nananahan sa lupa at sa bawat bansa at lahi, kanadila at bayan, na nagsasabi ng malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at luwalhatiin ninyo siya, sapagkat ang oras ng kanyang paghatol ay dumating na. At sambahin mo siya na gumawa ng langit at ng lupa at ng dagat at ng mga bukal ng tubig." At sumunod ang isa pang anghel na nagsasabi, "Naguho ang Babylonia, bumagsak ang dakilang bayan na nagpainom sa lahat ng mga bansa ng alak ng poot ng kaniyang pakikiapid." At sumunod sa kanila ang ikatlong anghel na nagsasabi ng malakas na tinig, kung ang sino man ay sumasamba sa hayop at sa kaniyang larawan, at tumanggap ng kaniyang tanda sa kaniyang noo o sa kaniyang kamay, ay iinom din siya ng alak ng poot ng Diyos na kaniyang iinumin, ibinuhos walang halong sa saro ng kanyang poot, at siya ay pahihirapan ng apoy at asupre sa harap ng mga banal na anghel at sa harap ng kordero. At ang usok ng kaniyang pagdurusa ay tumataas magpakailanman. At ang mga sumasamba sa halimaw at sa kaniyang larawan at siyang tumatanggap ng tanda ng kaniyang pangalan ay walang kapahingahan araw o gabi. Ang focus dito ay ang mensahe ng unang anghel. Ang kanyang proklamasyon ay hindi isang mungkahi, ngunit isang utos. Ang katotohanan na ang kanyang unang mga salita ay matakot sa Diyos ay nagpapakita ng dalawang malalim na katotohanan. Una, itinatampok nito ang mahalagang katangian ng pagkatakot sa Diyos. Ang takot na ito ay hindi maliit na detalye, ngunit ang pangunahing panimulang punto para sa pag-unawa at kaugnayan sa Kanya ay nangangahulugan ng paggalang, paggalang at pagkilala sa Kanyang pinakamataas na autoridad Pag-unawa na siya lamang ang may kapangyarihan sa buhay, kamatayan at kawalang hanggan. Ang ganitong uri ng pagkamangha ay hindi mababaw na paggalang, ngunit isang mapitagang kamalayan sa kanyang kabanalan at katuwiran na nagbibigay inspirasyon sa atin na mamuhay ng matuwid at mapagkumbaba. Pangalawa, itinatampok ng utos na ito ang kalagayan ng mundo. Ang pangangailangan para sa gayong malinaw at apurahang mensahe ay tumutukoy sa isang lipunan na higit na tinalikuran ang pagkatakot sa Diyos. Ang lipunang hindi na gumagalang sa kanyang autoridad o kabanalan ay isang lipunang naaanod na lalong yumakap sa paghihimagsik, kalapastanganan at pagkabulok ng moralidad, mga palatandaan ng isang mundong patungo sa paghuhukom. Sa pagpasok natin sa twenty twenty-five, napagmamasdan natin ang isang pandaigdigang lipunan na kumikilos sa kabilang direksyon, tinutuya kung ano ang sagrado at hindi pinapansin ang ideya ng pagkatakot sa makapangyarihan. Ang babala ng unang anghel ay nagsisilbing panawagan na alalahanin kung sino ang Diyos at kung gaano kalayo ang mundo sa pagkilala sa Kanya. Sa halip na yakapin ang takot sa Panginoon, lalong natutuwa ang ating mundo sa kawalang-galang. Ang kawalan ng takot na ito ay makikita sa kultura, sa media at sa mga aksyon ng lipunan sa pangkalahatan, at ang mga palatandaan ng babala ay lalong lumalakas. Itinuturo ng ating kasalukuyang pinagdaanan ang panahon na ang mismong konsepto ng pagkatakot sa Diyos ay tila kakaiba at nakakasakit pa nga sa marami. Ang unti-unting pagkawala ng takot sa Diyos ay makikita sa paraan ng pagtingin ng lipunan sa paggalang at paggalang sa Kanya noong nakaraan, kahit na ang mga kriminal ay nagpakita ng tiyak na paggalang sa Diyos, isang bagay na bihira na ngayon. Halimbawa, karaniwan sa mga tao, kabilang ang mga kriminal, na tanggalin ng kanilang mga sombrero kapag dumadaan sa isang simbahan. Ang gawaing ito ay hindi lamang ritualistiko. Ipinakita niya ang pag-unawa na ang mga lugar ng pagsamba ay sagrado at karapat-dapat igalang, anuman ang pamumuhay o paniniwala ng isang tao. Ngayon, gayunpaman, ang pakiramdam ng pagpipitagan ay nabawasan, napalitan ng lalong kaswal o walang malasakit na saloobin sa Diyos at sa sagrado. Ang kawalan ng takot sa Diyos ay naging nakababahala sa mga pangyayari kamakailan. Isaalang-alang, halimbawa, ang seremonya ng pagbubukas ng Paris Olympics kung saan naganap ang isang parody ng Huling Hapunan ni Leonardo da Vinci. Ang pagtatanghal na ito na nagtampok ng mga drag performer at iba pang mga artist ay likas na kalapastanganan. Sa lahat ng mga kwento at simbolo na maaring ipagdiwang, pinili nilang tumuon sa isang sagradong sandali para sa mga Kristiyano sa buong mundo na nagpapakita ng ganap na kawalang-galang sa kung ano ang banal at dalisay. Ang ganitong uri ng pagpapakita ay hindi lamang walang galang, ito ay isang lantarang pagtanggi sa pagkatakot sa Diyos. Ang pangungutya na ito ay hindi isang hiwalay na insidente, ngunit bahagi ng isang mas malaking trend na malamang na magpapatuloy at tumindi sa twenty twenty-five habang ang lipunan ay lumalayo sa Diyos. Nabubuhay tayo sa isang panahon kung saan kahit ang konsepto ng kalapastanganan ay nakikita bilang lipas na o hindi na kailangan. Kadalasang sinusubok ng sikat na kultura at libangan ang mga limitasyon ng kung ano ang sagrado na nagtutulak ng mga hangganan na ilang dekada lamang ang nakalipas ay hindi maiisip. Ang isa pang kapansin-pansing halimbawa ay ang sikat ng aklat na The Da Vinci Code ni Dan Brown at ang pelikulang idinirek ni Ron Howard. Ang gawaing ito ay nagdulot ng malaking kontrobersya sa pamamagitan ng paglalahad ng isang katang-isip at malalim na nakakasakit na bersyon ng buhay ni Kristo na nagmumungkahi na si Hesus ay ikinasal kay Maria Magdalena at nagkaroon ng isang anak na lalaki na ang lahi ay napanatili ng mga lihim na lipunan sa paglipas ng mga siglo. Ang premise na ito bilang karagdagan sa pagiging huwad ay isang seryosong pagbaluktot ng katotohanan, pagiging lapastangan sa Diyos at baluktot. Ang katapangan na mag-imbento at magpakalat ng gayong salaysay ay nagmumula sa isang mundo na hindi natatakot sa Diyos, isang mundo na, sa halip na paggalang sa Kanya, mas pinipiling baluktutin ang sagrado para sa tubo at libangan. Habang tinitingnan natin ang twenty twenty-five, dapat tayong maghanda para sa pagtaas ng kawalang-galang na ito. Hindi lamang ang nilalaman ng mga kwento o pagtatanghal na ito, kundi isang diwa ng paghihimagsik na humahamak sa kung ano ang banal at nalulugod sa pagbaluktot nito. Ang hindi nalalaman ng marami ay ang landas na ito ay humahantong sa paghatol ng Diyos. Ang mensahe ng unang anghel ay nagbabala sa atin na ang oras ng kanyang paghatol ay dumating na. Ang paghatol ng Diyos ay hindi isang malabong konsepto na idinisenyo upang takutin ang mga tao. Ito ay isang napakaseryoso at nalalapit na katotohanan. Sa ating kultura, madalas nating bawasan ang ideya ng paghatol.
Pinag-uusapan natin ang pag-ibig at biyaya ng Diyos na sa katunayan ay sentro ng kanyang pagkatao, ngunit hindi nito pinawawalang bisa ang kanyang kabanalan at katuwiran. Ang Diyos ay hindi lamang mapagmahal, siya ay matuwid at hindi ipagwawalang bahala ang kasalanang hindi nagsisisi. Sa pagharap natin sa twenty twenty-five, lalapit ang mundo sa oras na iyon ng pagtutuos, ngunit marami ang nananatiling bulag sa katotohanan ito. Nang magsalita si Hesus tungkol sa pagkatakot sa Diyos, gumamit siya ng mabisa at makapangyarihang pananalita. Sa Mateo ten twenty-eight sinabi niya, "At huwag kayong matakot sa mga pumapatay ng katawan, ngunit hindi makapatay ng kaluluwa. Bagkus katakutan ninyo siya na maaaring pumuksa sa kaluluwa at katawan sa impyerno." Hindi ipinakita ni Hesus ang takot na ito bilang simpleng pagpipitagan. Ito ay nagsasalita ng isang takot na nakasalig sa katotohanan ng kapangyarihan ng Diyos sa buhay at kawalang hanggan. Ang mga modernong interpretasyon ay kadalasang pinapalambot ang kahulugan ng takot na ito na nagmumungkahi na ito ay tumutukoy lamang sa pagyuko. Gayunpaman, isaalang-alang ang kapangyarihan at autoridad ng Diyos na lumikha na maaaring magtapon ng kaluluwa at katawan sa impyerno. Ang Diyos ay hindi lamang isang taong dapat igalang, ngunit dapat katakutan na may tunay na kamalayan sa kanyang soberanya at paghatol. Gaya ng nabanggit ko kanina, maraming mangangaral sa ngayon ang binabawasan ang pagkatakot sa Diyos sa isang nakaaaliw na konsepto na walang anumang pangamba o pagkaapurahan. Isipin, halimbawa, na nakaharap ang isang leon sa kagubatan ng Aprika o isang higanteng anaconda sa Amazon. Ang takot na mararamdaman mo sa sandaling iyon, ang primal survival instinct, ang pakiramdam ng kapangyarihan sa harap mo, ay nagsisimulang lumapit sa uri ng takot na dapat nating taglayin sa Diyos. Ang Diyos ay hindi lamang isang nilalang na dapat hangaan mula sa malayo. Siya ay isang apoy na tumutupok, isang makapangyarihang maylalang at hukom. Ang ganitong uri ng takot ay hindi nakakapinsala. Ito ay isang kinakailangang pagkilala sa kung sino talaga ang Diyos. Ang salitang Griego para sa takot, phobos, na ginamit sa Mateo ten twenty-eight at Lucas twelve five ay sumasaklaw sa iba't ibang kahulugan mula sa sindak hanggang sa pangamba at takot. Kapag pinili nating bigyang kahulugan ang salitang ito bilang paggalang lamang, pinapalabnaw natin ang bigat ng itinuturo ni Hesus. Mawawala ang epekto nito sa Mateo ten twenty-eight.
Kung isasalin natin ito bilang, huwag ninyong igalang ang mga pumapatay ng katawan, ngunit igalang ninyo siya na maaaring pumuksa sa kaluluwa at katawan sa impyerno. Hindi makukuha ng gayong pagsasalin ang lalim ng babala na ibinibigay ni Hesus. Sinasabi niya sa atin na tunay na magkaroon ng kamalayan sa kapangyarihan, autoridad at paghatol ng Diyos. Sa pagsulong natin sa two thousand twenty-five, ang kawalan ng takot sa Diyos na ito ay magdadala lamang sa lipunan sa mas malaking kaguluhan, paghihimagsik at pagbaba ng moralidad. Kung walang takot sa Panginoon, ang mga tao ay malayang kumilos ayon sa kanilang sariling mga pagnanasa, hindi pinapansin ang tawag na mamuhay ng matuwid. Ang kawalan ng takot na ito ay humahantong sa isang moral decadence, kung saan ang lahat ay pinahihintulutan, kung saan ang katotohanan ay nagiging relatibong, at kung saan ang mga tao ay lantarang tinatanggihan ang mismong konsepto ng banal na autoridad. Habang nawawala ng paggalang sa Diyos ang lipunan, nawawala rin ang pundasyon ng moral na responsibilidad. At kasama nito ang mga hadlang na humahadlang sa atin mula sa ganap na espiritual na pagkasira. Sa pahayag, nakikita natin ang isang daigdig na puno ng paghihimagsik laban sa Diyos, na kahit na sa paglalahad ng mga paghatol, ang mga tao ay tumatangging magsisi. Sila ay tumitigas sa kanilang paghihimagsik, lumalakas ang loob sa kanilang kalapastanganan at hindi natitinag sa harap ng mga babala. Ang kawalan ng pagsisisi sa harap ng banal na paghatol ay lalala lamang habang papalapit tayo sa mga huling araw. Ang isang mundo na hindi natatakot sa Diyos ay malugod na tatanggapin ang Antikristo at ang huwad na propeta, at sila ay magiging komportable sa isang lipunan na tumanggi sa autoridad ng Diyos. Ipinakikita ng Bibliya ang Diyos bilang mapagmahal at makatarungan, maawain at banal. Sinasabi ng Hebreo ten to thirty-one, nakakakilabot na bagay na mahulog sa mga kamay ng Diyos na buhay. Nakikita ng mga salitang ito ang kaseryosohan ng kalikasan ng Diyos. Siya ay hindi lamang isang umaaliw na figurate o isang magiliw na espiritu. Siya ay banal at ang kanyang paghatol ay totoo. Gayunman, marami sa ngayon ang pinipiling huwag pansinin ang aspektong ito ng Diyos na nagpapakita ng isang larawang higit na nakaaaliw at nakakaengganyo. Ngunit ang Diyos ay hindi isang taong dapat pabayaan. Hinihingi ng kanyang kabanalan ang ating paggalang at hinihiling ng kanyang katarungan na parusahan ang kasalanan. Sa makatuwid, ang pagkatakot sa Panginoon ay mahalaga. Pinapanatili niya tayong matatag, nalalaman kung sino ang Diyos at naayon sa kanyang kalooban. Ang tunay na takot sa Diyos ay naghahatid sa atin sa pagsisisi, pagpapakumbaba at isang buhay na naghahangad na parangalan siya. Kung wala ito, tayo ay naaanod, ginagabayan lamang ng ating mga hangarin at pangunawa ng tao na hindi maiiwasang hindi sapat. Ang pagkatakot sa Panginoon ay ang pundasyon ng karunungan at ang simula ng isang buhay na tunay na lumuluwalhati sa Diyos. Sa ating pagtungo sa two thousand twenty-five, huwag tayong maging isa sa mga humahamak o nagpapaliit sa pagkatakot sa Diyos. Pakinggan natin ang mensahe ng anghel sa pahayag at tandaan na ang oras ng kanyang paghatol ay dumating na. Ang panawagang ito ay hindi lamang para sa mga hindi naniniwala, kundi isang paalala sa atin, mga tagasunod ni Kristo, na mamuhay sa paraang sumasalamin sa kabanalan ng Diyos. Ipagdasal natin na hindi tayo maimpluwensyahan ng mundong walang takot, bagkus ay yakapin natin ang malusog at magalang na takot sa Panginoon. Sa twenty twenty-five, habang lumalayo ang mundo sa Diyos, naway mas mapalapit tayo sa Kanya na nakabatay sa takot na humahantong sa karunungan, pagpapakumbaba at buhay na nagpaparangal sa ating lumikha at hukom. Ang takot na ito ay hindi dapat iwasan. Ito ay isang mahalagang bahagi ng ating pananampalataya, isang puwersang gumagabay na umaayon sa atin sa kalooban ng Diyos, na tumutulong sa atin na mamuhay ng masunurin at handa sa kanyang pagbabalik. Si Haring Solomon, ang pinakamatalino sa kasaysayan at anak ni David, isang lalaking ayon sa sariling puso ng Diyos, ay nag-iwan sa atin ng isang huling mensahe sa Ecclesiastes. Matakot sa Diyos at sundin ang kaniyang mga utos, sapagkat ito ang tungkulin ng bawat tao. Ito ay kamangha-mangha na hindi tinapos ni Solomon ang kanyang aklat ng karunungan sa pamamagitan ng pagpapayo sa atin na higit na mahalin ang Diyos, higit na manalangin o magbigay ng higit pa sa mahihirap. Sa halip, hinihimok tayo ng kanyang huling mga salita na matakot sa Diyos. Para sa isang hari na kilala sa karunungan na lampas sa sukat ng tao dahil sa kanyang kaunawaan sa pinakamalalim na misteryo at para sa walang katulad na kayamanan at kapangyarihan, ang tagubiling ito na matakot sa Diyos ay may di masusukat na bigat. Naunawaan ni Solomon ang kadakilaan at hindi kayang unawain na kalikasan ng Diyos, isang realidad na dapat pukawin ang matinding pagpipitagan sa atin. Ang Diyos ay hindi katulad ng anumang bagay na lubos nating mauunawaan. Ito ay umiiral sa labas ng ating mga limitasyon, lampas sa kaalaman at imahinasyon ng tao. Ito ay isang nilalang na umiral mula pa noong nakalipas na kawalang hanggan. Isang konsepto na napakalawak na hindi man lang maisip ng ating may hangganang pag-iisip. Ang sarili nating bokabularyo ay hindi sapat kapag sinusubukan nating ipahayag ang kalakihan, kapangyarihan, kamahalan at walang hanggang kalikasan ng Diyos. Ang mga salitang tulad ng makapangyarihan sa lahat, walang hanggan at banal ay hindi sapat, mga sulyap lamang sa kakanyahan ng kung sino ang Diyos. Siya ay umiiral ng lampas sa panahon, lampas sa espasyo, at higit sa lahat ng ating nalalaman o naiintindihan. Ang pag-unawang ito ang pundasyon ng tunay na pagpipitagan, ang uri ng pagpipitagan na itinuturo sa atin ni Solomon. Mga kapatid, balang araw ay tatayo tayo sa harapan ng Diyos na ito, at gaano man natin subukang maghanda, ang sandaling makaharap natin, siya ay hihigit pa sa anumang naiisip natin. Sa sandaling iyon, ang lahat ng ating mga ideya tungkol sa kanyang kadakilaan, kabanalan at kamahalan ay matatakpan ng katotohanan. Inilalarawan ng Bibliya ang Diyos bilang isang nanununog na apoy, at sa katunayan, kapag nakatagpo natin siya, ang kalawakan at napakalaking kadalisayan ng kanyang presensya ay mayayanig sa ating kaibuturan. Ang kanyang kabanalan ay isang pamantayan na higit sa anumang bagay sa mundo. Sa sandaling iyon, makakaramdam tayo ng takot na walang katulad. Ito ang takot na binanggit ni Solomon, isang takot na kumikilala sa nararapat na lugar ng Diyos bilang ang walang hanggan at makapangyarihang may lalang. Ito ay isang takot na umaayon sa atin sa kanyang kalooban, na nagpapakumbaba sa atin at tumutulong sa atin na mamuhay sa paraang nagpaparangal sa kanyang kabanalan. Ang presensya ng Diyos ay isang bagay na hindi natin maaaring maliitin o masusukat. Ang kanyang kabanalan ay walang kapantay at ang kanyang katuwiran ay hindi maiiwasan. Kaya kapag iniisip natin ang utos ni Solomon na matakot sa Diyos at sundin ang kaniyang mga utos, dapat nating tingnan ito hindi bilang isang pasanin, kundi bilang isang pribilehiyo, isang pagkakataon na mamuhay kasuwato ng walang hanggang layunin ng ating may lalang.
Ang pagkatakot sa Panginoon ay hindi lamang isang paanyaya na igalang ang kanyang autoridad. Ito ay isang tawag sa pagkilos upang hubugin ang ating buhay ayon sa mga prinsipyo nito. Ito ang simula ng tunay na karunungan at ang landas tungo sa isang buhay na sumasalamin sa kanyang kaluwalhatian. Nabubuhay tayo sa mga panahon ng matinding kaguluhan at paghihimagsik, kung saan inaakit tayo ng mundo ng maling seguridad at panandaliang pagpapahalaga. Gayunpaman, ang takot sa Diyos ay nagpapanatili sa atin na matatag, tulad ng mga angkla sa maalon na dagat na gumagabay sa ating mga desisyon at naghahanda sa atin na makilala siya. Tandaan na ang takot na ito ay hindi isang pakiramdam ng kawalan ng pag-asa, ngunit isang mapitagang tugon sa iyong pagmamahal at kapangyarihan. Ito ay isang takot na humahantong sa atin sa pagsunod, pagsisisi at sa huli tungo sa tunay na kalayaan kay Kristo. Ngayon na ang oras para kumilos. Huwag ipagpaliban hanggang bukas kung ano ang maaari mong gawin ngayon. Hilingin sa Diyos na palalimin ang iyong pang-unawa kung ano ang ibig sabihin ng pagkatakot sa Kanya at mamuhay ayon sa Kanyang mga utos. Naway ang iyong buhay ay maging salamin ng pagpipitagan na ito at naway mabigyang inspirasyon mo ang iba na hanapin ang parehong katotohanan ito. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, ibahagi ito sa isang taong mahal mo. At tandaan, magkasama tayo sa paglalakbay na ito ng pananampalataya. Pagpalain at palakasin ka ng Diyos, ngayon at magpakailanman.